Target ng Kamara na mas mapababa pa ang presyo ng bigas sa merkado sa pamamagitan ng pagrepaso sa Rice Tariffication Law at pagbabalik ng NFA rice sa mga pamilihan. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tuwing namamalengke, laging bumibili ng bigas si Flor. Mapili siya rito dahil gusto niya yung masarap at magandang klase. Yun nga lang, kahit ano pang uri nito, pataas talaga ng pataas ang presyo.
Yung binibili ko talaga, yung on top na bigas talagang like 65 per kilo, hindi ko pwede i-sacrifice yun. Kasi kunti lang kami magkanin tapos hindi pa yung talagang gusto namin.
So dapat masarap na.
Yes, dapat masarap na. So hindi namin sinasacrifice.
Dito sa Kamara, isinusulong na ni House Speaker Martin Romualdez ang pagrepaso sa Rice Tariffication Law para magkaroon ng mas mababang presyo ng bigas sa merkado. Kung paano, yan ay sa pamamagitan ng pagbabalik sa kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na makapagbenta ng murang bigas.
Yung tinatarget natin na by June, we should bring the price of rice down by at least 10 or even 15 pesos, na close to 30 pesos kada kilo. We will do this by having the NFA bring to the market affordable rice para sa lahat ng mamamayan na pwedeng silang bumili ng abot kaya ng presyo ng mga 30 pesos. So ito po ang bahagi nating mga amendments na pinapaspasan natin.
Target ng Kamara na tapusin ang panukalang pag-amyenda sa RTL bago ang sine die adjournment ng Kongreso ngayong buwan. Para naman tuluyang maisakatuparan ang kanilang plano, kailangan din nila ng suporta mula sa Senado at Malacanang.
We urge our friends in the Senate na gawin nila nitong urgent and we will ask and coordinate with the Office of the President. Kaya ito po ang gusto talaga ng ating mahal na Presidente na ibaba ang presyo ng ating presyo ng bigas para sa mamamayan.
Ayon naman kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, sa panig ng Kamara, inatasan na rin ni Speaker Romualdez ang House Committee on Agriculture and Food na paspasan ang mga hakbang ukol dito. Paliwanag niya, kapag naipatupad ang kanilang plano, malaki ang maitutulong nito sa ating mga kababayan.
The rice tariffication law prohibited the NFA from selling rice directly. Right now kasi it took away the powers of the NFA to sell rice. Ang ginagawa ng NFA ngayon, mag-imbak na mag-imbak ng bigas para sa calamity, para sa DSWD. Eh, 10 years ago, before this RTL law, bumibenta ang NFA, di ba? Yung mga walang pera, bumili ka ng NFA. Ngayon wala kang mabiling NFA kasi mga mahal nga, 56, 50. Yun ang target ngayon.
Eh ang ating mga consumer tulad ni Flor, ano naman kayang masasabi sa plano ng Kamara?
May mga NFA naman tayo na masarap din. Naranasin natin yan during pandemic time, di ba? Meron naman din. Agree ako doon na ibalik nila kasi mas marami talaga yung can't afford.
Pero ang tanong, magkano na nga ba ang presyo ng bigas ngayon? Dito sa isang tindahan sa Quezon City, naglalaro mula 52 pesos hanggang 58 pesos ito ang mga pinakamabentang klase nila ng bigas. At pagdating naman dito, may iba't ibang klase pa. Merong 60 pesos, 62 pesos, 65 pesos. At kung makikita nyo dito, meron din nga 70 pesos para sa brown rice at 80 pesos per kilo para naman sa red rice. Kaya mas mahal kasi yan yung mas healthy na klase ng bigas. Ang sinasabi ng mga kongresista, hindi naman ito mismo yung babawasan ng 10 to 15 pesos, pero magdadagdag sila ng choices para sa ating mga kababayan kung tuluyan na ngang maibabalik ang NFA rice. Una na ring tiniyak ng administrasyon na patuloy ang kanilang mga hakbang para mapababa pa ang presyo ng bigas sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.